Kadiri ka at pangit at kasuklam-suklam!
Ano ang hinihintay ko?
Kung tanungin ka, hindi ko alam. Mahirap dito. Nawalan ako ng dila.
Sa palabas ng pizza, ito ay maganda at masarap!
Nasa baba ang dila ko.
Ang mga ito ay maliwanag at mahaba! Diyos ko, ang ganda-ganda nito!
Paalam. Paalam.
Sa tingin ko? Oh, mukhang maganda.
Sa tingin ko, lumabas itong kamangha-mangha! Sa pamamagitan ng paraan, may naisip akong magandang ideya! Magugustuhan ni Milo ang pagsubok nito! Nagmula ito sa puso ko!
Pasensya.
Tigilan mo yan! Ah, ano ito? Ano ito?
Hindi ko alam kung ano ang sinasabi mo.
Isa pang pizza! Mas produktibo talaga yon! Bakit ako pinaparusahan ng ganito? Pwede ko sanang malasahan ang pizza, pero kailangan kong lunukin ang mga paa ng manok!
Makinig sa
Paano yon? Chili, gusto mo ba ito?
Pwede.
Masarap ba ang pizza? Nagbibiro ka